Sana all. Yan yung mga kadalasang comments dito sa video na to. Bakit kamo? Kasi nga daw si ate maganda na, sexy pa, tapos magaling pa daw kumanta. So panoorin natin sabay-sabay kung totoo ba, kung totoo ba yung uh, comment ng mga netizens dito.
At ang hirap pagpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ito na yun.
Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan
Solid.
kung sino kang nagmamahal, saan ka naiiwan?
Nice.
Saan ka naiiwan? At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Ito. Nice.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Nice. Malinis.
Di ba?
Nice.
Yeah, yeah, challenge.
<laughs> Okay, obviously si ate, kontisera siya or singer talaga. So halata naman no sa kanyang techniques no, lalo na sa mga high notes or high parts na talagang alam niyang kailan mag-growl at kailan i-control no. Yung mga high notes niya hindi pasigaw. Yung high notes niya is kontrolado talaga. Ewan ko lang kung sino magsasabi sa inyo na pasigaw yun. But high notes is high notes. So kailangan mong bumuga. Pero sa technique ni ate, halata naman na kontrolado niya yung boses niya. And may part pa nga doon na parang ano siya eh, nag-mix siya eh. Hindi yung full belt note na ginawa, no? Parang nag-mix siya para hindi masyadong aggressive or hindi masyadong masakit pakinggan. Ako, score ko kay ate is nine point five out of ten. Bakit nine point five lang? Kasi tumawa kasi siya, parang na-distract siya, no? Maganda pa naman sana yung part na yon na parang na-distract siya. Pero magaling siya, man. Magaling. Totoo nga. Oh, maganda naman si ate, at tas magaling pang kumanta. So, good job!